May <laughs> udto mga silingan. Kala ko na video na to. Mao ni nagpalit ko diri sudan mga silingan, no. Kani tanawa niyo mga silingan, oh. seventy lang ng order ana, tapos natirang pagkain, natira kagabi. Sabaw, naghingi lang akong sabaw. Pag mopalit mi og sabaw mga silingan o kanang sudan, siyempre pagka mangayo dayon mig pakapin nga sabaw. Miming. Hoy. Say hi to your fans.
Bo man gud nakitaan.
Kanakitaan mo oh, padayon. Hmm. Mao ni among paniudto ni ami diri nangaon mga silingan, walay kuan. Walay pwesto. So arton ibutang diri na atong pwesto. Ya. Paniudto. Yan na lang nak. Maglak mag-ana lang ko na.
Naglaka na sa mga silingan.
Hmm. Apil ka nak.
Di lang.
Sabaw. Di man makita na ko eh. Kita na ko. Sa una mga silingan, kabantay mo nga wala may kuan sa una, wala may kami sa una sa gamay pa ko akong tatay nanay, wala man may kuan, wala man may wala man may kuan-kuan sa una, wala man may kanang kurog kay kong kamot. Kana. Wala man may kuan sa una mga silingan, wala man may ibutang na kay aron di makurog. Wala man may lamisa sa una, muyaka ra mi sa kuan. Magyaka ra mi sa kanang unsa na? Kana. Magyaka ra mi sa kanang unsa na? Lamisa, diha may mangaon. Kabantay mo? Mao man tong
Pobre.
pobre sa una mga silingan. Mao lang gud gihapon karon ang ginabuhat ning mga silingan. Magyaka lang gihapon. Ngipon lang. Di man makuan ang kaning kuan anak.
Tanawa mga silingan ay. Ipakape na nalag mga gagmay na lamas unsa may makaon ana.
Oh, kay mao man na
Tanawa tulo ra ka buok.
<laughs> budget.
Mak
Budget na sa Inday. Kay pinangayo ra gud ang sabaw. Siyempre pinangayo ang sabaw. Ah, gamay ra gud kay inig mag-ambot sa inyo mga silingan kung magpalit mo magpalit mo og kanang unsa na sudan pakapinan sabaw man, ambot sa inyo.
Sudan.
Kami dire pwede man.
Ginahinay lang po ko kaon mga silingan kay sakit kay ang akong kuan. Kaning kagabi natira nako. Luto ng asawa ko may may gulay din. Wala gyud Jisa.
Makita man daw sila ron.
Ah, ay ito lang mga on.
Di man na daw yung katong pagmande. Karon na lang daw.
Dito lagi sila mga on sa gawas.
Siguro.
Ah. Mm, sabaw. Init pa. Kani ginagmay. Mao ni akong giingon ninyo nga seventy pesos. Hmm. Ginagmay ba? Mukaon ka atong atay, Inday?
Di.
Paliton ta ko atong atay ba? Di magkamukaon. Mao na niya mong pagkaon mga silingan, kameraman ug ang akong anak.
Lainan man ko uban.
Haw, si Tinta ang kuan ya sabaw. Mao ra among paniud to. Okay na kayo. Kay kinahanglan ta karong panahon na mag-budget ta. Na, ang importante lang ko kana bang damig-damig. Damig-damig mao bitaw sa amo ang madako lang kaos kanon kay naisudan. Budgeton man gyud namo. O duha may kabuok, li setenta to thirty-five me. Nya sabaw. Wa na libre na. Hmm. Ako ni pakita niyo maayo kay aron hmm. Mao na sabaw. Hmm. Kuna. seventy tapos sabaw. Ay libre na ay. Libre na gyud mga silingan. Nga ana ra gyud sa karong panahon na ba, magpalit ng bili na lang kay oh. Kaysa magluto pa ka, kabantay ka. Kung magluto pa ka mga silingan, magkuan pa ka, importante na daghang kanon oh. <laughs> Only rice. Kung magluto man ka mga silingan, gasto pa ka og gasol, mugasto pa ka lamas, edible, kahago, samtang kung mupalit na ka ditso, medyo-medyo mamahal-mahal, pero okay na kaayo. Diri sa amoa kay nay, diri sa amoa mga silingan ay tag naay restaurant nga tag ten pesos ra, tag singko pesos ra. Pero diya sa kunang murag bag, mura ba kuno hay og kuan nga restaurant, tag setenta, sesenta ang order, pero okay na ay. Nya inyong sawaan sa inyong pamilya. Ana lang mga silingan.
Diskarte na lang. So only rice. May daghang kayong rice. Kanon. Tapos ang kagabi nga ulam, mm, tirang ulam kagabi. Siyempre ato ning kanon kay apil ani inday oh. Baboy man tagaan na to miming ani. Oh.
High blood baboy.
<laughs> May blood kuno siya. Hoy, inom anang imong vitamins karon. Ano imong matong gikuan ang ininit magkutaw ka?
Dili mag mag kuan ko noodles.
Aw.
Mangihi sa ko eh. Unya ra uy.
Taga isas miming dabi ang dili magsamo. Kanang unod.
Mangihi pa ko eh. Unya ra ni siya.
Ang nanay karon mga silingan, diskarte na lang ng ila. Labi pa kay na mga estudyante. Kibaw mo mga silingan? Para nako ba? Para nako ambot sa inyo. Mura ba gilisdan jud kog maayo sa panahon karon. Bisan pa mag naay trabaho pero arang lisura. Ima ka magbudget kag tubig, kuryente, tapos gasol, eskwelahan. Unya kinaman ta internet kay mag YouTube YouTube man pud tanaw. Daghan kay tag daghan kay tag bayranan. Samtang sa una mga silingan, ingon nira ka simple. Kami sa una ako na nagtatay. Libre tubig. Walay kuryente. Magpalit may gas. Pero ang gas nga among paliton mga silingan, tagpila ra tong lapad, tag dos man siguro to, dos pesos. Pero kanang dugay na mahurot. Kay ngano man. Sayo man man ni hapon, na pong alas siyete. Pag human na mo kaon, pagngon man to, pagngon to mga silingan ang suga. Di wa may suga, matuog ra mi.
Sama ning iring eh.
Karon, kurente, magbuntag. Magbuntag ang si dakog maintenance lahi sa una. Unya masuko pa gyud akong nanay mga silingan kay kanang ug ihaling kato bang gas mo atong ihaling, di ba man ni madali nato makuan tag kahoy, bubuan tong abo, bubo agas. Suko akong nanay ato kay siyempre budget man da ito, gitun-an niya budget. Mangita gyud may anag lukay or bunot, maoy among Butangan dito ang bunot kuso-kusoon. Bago mo kuso-kuso, mm, dagkutan. Mao to siya kuan. Kamao ang mga kuan sa unang mga silingan budget. Unya, ang kanang ako pong tatay, style niya aron di mikas anang pusporo kay magsikag kadlit anang pusporo. Mahal na na para nila kanang singkwenta pesos nga o singkwenta centavos nga pusporo. Mahal na o pila ba tumbuok ato twenty-five? Di na ko kakuan. Mahal na na para nila.
Twenty-five.
Bay
Kuya, mag karon na ang mahal ang mga anak.
tagkuan man karon, tagkuan man ang pusporo tag dos. Oh, singko karon. Sa una, mot basta barat, diyes, singko centavos.
Mas barato man tong sa una.
Mas barato lagi pero lisod ang kwarta. Karon ang gibuhat namo mga silingan, gibuhat sa akong tatay. Parang dili mayos nanay. Ayaw mo sige dagot-dagot anang pusporo kay kas. Ano ang taon me? Tun-an gyud mi atong nanay, maayo tong kuan nilang nanay. Karon ila na, karon mga bata di naman kamumuhaling. Akong tatay, ang style sa akong tatay, kay farmers man to siya, magkuha siya og puwawan, dagko kay kahoy. Na may daghang kahoy dito sa bukid mga silingan. Dayon mo to isugnod dito sa among abuhan. Magbuntag man to siya mga silingan, dili to siya mamatay. Mao toy ato mi mukuha ko anag bunot. Ato dito ibutang. So save gyapon no. Nakamao gyapon save among mga ginikanan kay wala naman tong posporo. Karon wala na may posporo kay diretso na lang gasol. Pak! Check kurente.
Napa may napa may mangin anak karon gyud.
Rice cooker to sa bukid na.
Mo gani nya mga kasbukid sa una karon na nana ka sa mga ani makaingon kag wala.
Mm. Wala na karon, lahi na. Ganahan ko ato mga silingan, walay daghang trampas. Karon daghan na kaayo gikinahanglan maong murag lisod. Nya. Pero ang pagyud. Ang naapod ni silingan sa una akong iyaan mga silingan, di man sila maghaling, mangayo sila. Kayo, ambot nakarelate ba mo?
Kayo
Mangayo sila kayo, magda sila bunot, magkuha sila dito. Dito sa among aban. Yo, ya, taga imig. Kayo, baga. Mayon taon may naana po, sige lang pangayo kami ba mga bata ba may sige mo lang sila pangayo, di man sila maghaling. Wala to sila, ang among silingan, wala to sila gamit-gamit og posporo. Na mas amo ang nagsalig, niya research po lagi akong nanay tatay. So mangayo to sila baga mga silingan, magda sila bunot. Ambot unsay Tagalog anang bunot, basta kuan sa lubi ba? Kana bang bunot? Kuha anang Tagalog anang bunot.
gihimo mo kadang kamo na gihimo posporo mo.
Magkuha. Oh, kami kay mong posporo, magkuha to sila ug usa ka baga. Ila tong ana-ana. Mo mo aso naman to.
Mo aso.
Mo to ilang ihaling di save kay sila mga silingan karon.
Ug mangayo ka, wa na maroy pangayo. Lisod naman ron mga silingan, wala na may pangayo pangayo. Kabantay mo. Wala na pangayo pangayo ay nadaroy pangayo pangayo inday. Ato naman.
Kuya mag kuya mag na ta mangayo mis inyong gas unsa dadon po na <laughs>
Mm, wa na po'y gas kay gas gasol naman. Ana na pitik, high-tech na karon mga silingan. Pero tungod sa ka-high-tech ba, mahal man. Mahal ang palaliton. So ikaw karon, kung ikaw tao mag-budget, budgeto nimo ikaw inahan. Ang imong anak, budgetan po nimo. Siyempre mag-eskwela, mangayo po na pangbaon. Maayo na lang akong anak mga silingan kay dili ni siya hingayoon anang isnak-isnak. Dili man pud siya mo-eskwela, wa isnak. <laughs>
Di man po, di man po ko mangayo ko snack gyapon usahay ra noon.
Usahay ra ni siya pero di nagko po niya pangayoon tag two hundred pinaka.
Oo, okay ra na. Og kanunay pa lang ko sige pangayo, wa na tay kwarta.
Oh. Mm. Bintahan na po ni siya kay murag di po ni siya nako. Di siya kayo mangayo pero ako lang po maluoy. Mm. Kabi tagsara mo eskwela, ah, da pasar maghapon daon taon taman di naman. Mo ni mo ni ako bang ikumpara mga silingan ang kaniadto og karon. Ako sa una malipayon man mi sa una malipayon gyapon karon pero mura lang ba kabantay mo mga silingan mura tag nagukod. Nagukod ta sa panahon sa una relax ra mga tao eh.
Ma kay kwarta na maang gikuan ma.
Hmm, kabantay kay inday ang mga tao sa una si nanay si tatay daghag anak karon ang mga tao usa lay anak kay mahadlok anang mahadlok og makabuhi sila sa kanang nay nay buhi unon sa una tag napuo ang anak tag kinse walay family planning himo kay wa lagi kuryente way T V.
Kadaghan pa sa
Siyempre ang mga nanay tatay sa una magduog na to sila mga silingan.
namang gyapon gud na maron pero na, nakabantay naman ang mga tao na kanang di sila kapakaon o paka trabaho silang para silang mga anak ba.
Mm.
Mao kay naghuna-huna na sila tarong na gamay lang unsay anak.
Maayo man daghang anak kay daghang kapilian.
Daghan nagkapilianan pero ang uban di ka eskwela na lang ba.
Pero mm,
Maniguro na lang ang uban ba kay maluoy man sila sa ilang mama papa.
tinuod. Thank you for watching mga silingan. Uh, don't forget to follow, uh, subscribe. Pindutin ninyo yung notification palagi nandyan sa baba para lagi kayong update ng mga silingan. Ay magkakuan mga silingan sa akong channel. Okay, daghang salamat, Miming. Say goodbye to your...
Bye-bye.
Oh. Hello. Come, come, come. Mm. Say goodbye to your friends and kuan. Hello, bye-bye. Don't forget to like and share. Subscribe. Subscribe my channel. Mga silingan. My mama. Hello. Hello.
Ikapoy ng iring.
Mm.